Mga idol, palitan namin ng tubig. Lakas po ang ayan, oh. Namingwit sila.
Hindi.
Dapat mamimingwit para dito na muna natin lagay. Palitan na lang natin ng tubig na malinaw. Ayun, pumapasok yung ito. Kakapasok ata doon. Aron, pumasok doon.
Yung malalim yan eh.
Ha?
Yung malalim yan.
Hindi lalabas yan?
Hindi.
Ayan po. Good morning, good morning. O, isa, kunin mo. Na, ano, ganda po ngayon yung mga itlog namin, mga idol. Sobrang mabenta na po ngayon. Nagkukulangan na po kami. Dati, naghahanap kami ng buyer. Ngayon, kulang na kulang. No?
Ngayon, baliktad na.
Ha?
Baliktad na.
Oh, pati po itlog ng itik ngayon, tumaas na. Ayan. Dami to. Maganda na po ang ano. Wala nang small. Ha? Puro medium na lang po yung lumalabas, mga idol. Papunta ng large na yan. Medyo mahirap din po pala pagka puro large, ano. Benta yung small at saka medium eh. Tingnan nga natin yung dito, Rudy Boy. Rudy Boy ito, oh.
Ayan, ah. Magaganda yung mga...
Ito. Ilan ba yung babae kaya rito? Balikan na lang natin yon, ano. Iluto natin na maganda yon, ano. Yung hindi gaanong kagaya ng dati. O ito, hindi pa nabuntis ito. Ha? Ha? Wala. Ah, wala na tayong itlog dito. Ha?
Naubusan ng stock siya, idol.
Naubusan ng stock. Ayun, oh. Ayan po. Dati, sobra-sobrang dami. Hindi namin alam kanino namin bebenta. Ngayon po, yung pagka wala po palang ganong itlog, kusa po dumarating yung mga namimili. Dapat pala, kausapin mo yung mga manok, Rudy Boy, para <laughs> mangitlog ng dalawang beses. Ayan, ha. Ay, isa lang beses lang, maghapon, ano. Ganyan sa dyan niya. Good morning, good morning. Buka, ay, Biyernes darating yung itik dito para dito. Problema, yung binigyan po namin ng feeds ito, wala na, walang laman. Ito, wala rin laman. No? Pagka po kailangan ng mga, kailangan po ito ng mga, ano, yung kulang na kulang yung, ano, yung ano po, pagka naman matumal po, sobrang dami dito, ayan, marami yan. Ito, marami. Dito po, napupuno dito pagka nai-stock ngayon, kahit na ano, wala tayong stock. Ito, wala stock. Dapat ito, wala. Oh, naubos. Ano lang. No, dati puno-puno ito eh. Ngayon wala na po stock, mga idol. Kaya maglalagay na naman po ako ng ano, mga ilang libo dito sa kabila dito. Ito, nandito po ito.
Ah, wala na rin feeds. Ayan po, oh. Pagka po gabi na, gaganyanin na namin. Mangingitim na po sila dyan. Eh, pagka umaga, tataas namin uli yung usapin na to. Ayan po. Good morning, good morning. Idol, ang dami nakuha ni Rudy Boy. Ayan. Punong-puno. Kita mo na. Yan. Ayan. Ang ganda nila. Good morning, good morning. Mani pa lang na. Manaiinog na po eh. Ayan, dami na nahulog. Ano, dami nahulog. Sayang. Ito, oh. Ganda po, mga idol. Yan. Ilagay na. Ah, dami na nahulog. Ayan. Ayaw natin dito. Maganda po. Ayan, oh, tawa. Ang lalaki nila. Bilhin mo to, ang mahal nito. So, nahuhulog lang pala. Ay, buti nakita namin. Ayan, good morning, good morning. Good morning, mga idol. Hinog na to, Rudy. Oh.
Opo. Ay, pa kuya, may hinog pa doon, oh, sa loob.
Ha?
Sa loob.
Meron.
Meron.
Sila natin lahat. Ano? Maganda yung sungkit natin, ano? <laughs> Gawa Rudy eh. Yun, oh. Sakto.
Ayan, oh.
Dami, dami dito, Rudy.
Ayan, oh.
Kaya tayo magtatagal nito, Rudy. Ay, marami yan.
Manibal na kuya.
Ha?
Manibal na.
Manihaw yun. Dilaw doon na dilaw. Kunin na natin lahat yan. Sayang. Ano, kahit na makaisang basket tayo, maka-display tayo sa, ano, sa mesa. So ito, hinog na, Rudy Boy.
Ayan po kuya. Ayan.
Ayun na, good morning, good morning. Ang ganda ng talong, oh. Ayan po yung mga talong namin. Ayan, kapalan na, ano.
Ang tataba.
Dali, dali. Ayan. Uy, hinog na hinog na mga idol yun. Sige. O yun. Pupuno lang natin yan, okay na. Ba, hinog na hinog na talaga. Iwalay natin yung hindi hinog at saka hinog, ano. Ayan, hinog, yung hinog eh. Para may display tayo doon sa mesa. Kulokoy ko, gusto niya to eh. Ito, dito, hindi hinog dito sa basket. Hinog, oh. Eh, bro, ayan, ang laki oh.
Ito muna ang hinog.
Hindi, dapat eh, kahit na hindi na yung hinog. Eh, sa tapat mo, ayan oh. Oh, yun, hinog oh. Andari, yan, yan. Yan. Yun oh. Hindi makuha na sungkit na sa gitna eh. Kaya umakyat na lang po si Rudy Boy. Yan oh. Mabilis naman yan, malalaki. Lahat kunin mo na yan. Wala na yan, mahuhulog na lang yan. Ang dami. Kahit mga dalawang ano lang tayo dyan, pwede.
Tigas na lahat.
Bagal mo.
Lakas na.
<laughs> Ayan ha. Mapupuno lang natin yan. Ayan, ang dami niyan oh.
Good morning, good morning. Lalaki. Yan, ah. Talagang mabagal pa itong na ano kaysa ito sa sumasapo eh. Ang dami niya, napupuno to. Dapat noon niya pa pinitas yan, nahulog lang pala. Uy! <laughs> Binadali, mga idol. Binadali. Good morning, good morning. Mapupuno yan. <coughs> Napupuno. Hindi ako nakahanda. Mga hinog na to. Mapupuno yung isang kahon na to. Ayan. Oh, yun. Oh, yun, oh. Laki. Laki nito. Ito, ano, barakuda. Marami. Ito sa kabila siguro, mas marami, Rudy. Ayan, oh, mapupuno yan. Ay, hindi pa ako nakatingin eh. Magaling manguha to, ah. Ayan, ano, tapa. Ang laki. Good morning, good morning. Lagi na, ibaba mo konti ba? Punuin na natin yan. Bago natin dalhin doon. Ayan, oh, ganda. Salubong natin kay Aramina ko to. Matamis daw ito eh. Tikman ko nga, yung isa. Pwede pa ba ka na? Ah. Tikman ko na, Rudy. Lasa siguro, Rudy. Ah. Tara. Oh, yeah. Ano pa? Pa, mga idol, yan. Masarap na japayuki, ano, idol?
Japayuki.
Japayuki po ang tawag dito, eh. Yan, ah. Good morning, good morning. Ito na natin yung tinapa. Magpipirito muna tayo ng talong at saka saging saba. Yan. Talong at saka saging saba po, mga idol. Hapunan natin yan. At saka saging saba at saka tinapa. Saka alamang bagoong, mga idol. Ayan. Sabay na natin yung isang tinapa, mga idol. Yan ang hapunan po natin ngayon. Japayuki yung tinapa, mga idol.
Ito tayong isang itlog, mga idol. Para masarap. Ito po, kain na tayo ng tinapa. Kumain na po lahat mga anak ko eh. Kaya isa na lang ang pinirito ko. Ang init. Musok pa rin oh, tino. Ayan oh. Tsaka isang itlog, talong. Masarap dito yung kinuha ko pong ano, mangga. Pero mas masarap ata yung bagoong tsaka suka. Sarap niya. Tsaka ano, saging saba. Ayun nga. Ito rin yung itlog na ano. Malasebo ba? Ano sa Tagalog yun, Karen? Ito, tingnan mo, Karen, to. Ayan, oh. Ayan. Masustansya po ito. Ayan, Karen, oh. Ito, tingnan mo. Tsaka tinapa, tsaka isang talong. Ayan, oh. Karen, oh. Sarap niya. Ito po yung masarap sa palasa ng dila ni Idol, no? Tinapa, kain na po. Mainit para parehas. Talong na mainit to. Yan naman ito ka rin. Sili. Tsaka itlog na malasebo. Ayan po. Sarap na. May saging saba. Yung masarap sa itlog. Tingnan mo yung itlog na malasebo, pare, no? Masustansya yan, tsaka tinapa, tsaka isang talong. Ayan po, kain na. Napakasarap ng hapunan, mga idol. Makisabay na po yung walang ganang kumain kay Idol para makakain, yun. Ito, tingnan mo ito, no? Yung malasebong kanin, tsaka tinapa. Chapayugi po ang tawag sa amin dito, yung chapatoro, ano. Isang talong.
Kaya pare, anong inulam niyo?
Ganito po.
Hmm. Yeah.
Luto ni Kuya, ano, Kuya Jasper.
Baboy naman.
Opo.
Kasi boy, ano?
Si Boy Tapang.
Ha? Si boy, ano? Ayan, pare, no? Napakasarap to. Hmm? Sarap po ng malasarap ng itlog at saka tinapa. Ano kayo, guys, no? Kain na po tayo, mga idol. Good morning, good morning.